Magandang araw! Nandito nga ako sa bahay ng aking tiyuhin para manghingi ng niyog at ng papaya.
<laughs> Oh. Ah, maganda ang ano ito.
Hindi na nga nakatiis ang aking tiyuhin at siya ang aming viewers for today's video. Kahit medyo-medyo hinihingal ay nandiriyan at supportive din naman. Kumuha na nga agad ako ng planggana para may pagkalalagyan ng panagkayuda ng niyog ang aking mi daddy. At ayan na nga, nagbukas na siya ng niyog at may sibol. Sigurado ako matamis-tamis yan. At kinukuha na nga niya ang niyog. At kung hindi ba naman susungaw-sungaw ay ayaw, nalaglag.
At nalaglag pa ang puta. Teka, mamaya mo ipukpok.
Hindi ko kasi na ano. Oh. Eh, marumi yan.
Yung isa madumi. Yung isa malinis.
Ba't dalawang ano, isang papaya lang naman kukunin?
Pero dahil favorite ko to ay kinain ko. Huhugasan lamang naman yan at pwede na ulit kainin. Dahil ito ay namiss ko din naman nung araw kasi palagi akong kumakain ng ganyan. At dumating na nga ang best friend ko na hindi ko alam kung saang lupalop ba ng mundo nagsususuot at hapong-hapon ay dala-dala si baby doon sa kalsada.
Ng gulay.
Hindi ko na dyan gamit!
Unat na ang dumi.
Tama ni Opa, binagsak. Hoy!
Hindi mo inugasan?
At yan nga ang apo kong poging-pogi ay nakikipagngitian sa akin at napakabibo naman ng batang iyan. Napaka-cute naman talaga.
Pogi yan. Pogi yan, lola ka na.
Kumakain na agad ng karami.
Nakain na?
Ano si Sia? Ano si Sia? Ito pala, ito kanina ka pa? Ngayon lang. Ha?
Sus, ang pogi! Ay, gigi!
Para makasama.
Medyo bumaba eh, kaya ako eh.
Testingin ko.
<laughs> Hindi, mahirapan ka.
Testingin ko nga. Ibablog ko nga eh.
Kaya pa ka.
Paano? Galing ako doon sa loob. Binuksan ko yung pinto at nakasara.
Aanin mo ang laki.
Ha?
Sabi, ay natanong ko siguro ko ah. Ikaw, pag naglalaki yan.
Ano yan?
Kala ko nag-swimming na kayo.
Hindi pa.
Ano yung mga post-post mo?
Swimming na kami kahapon. Pero hindi pa kami na ng pamilya. Sa ano pa kami mahal araw?
Sabi ko nakikita.
At nagpasama na nga akong maghanap ng papaya sa aking best friend para pa makapaggulay dahil nagkikrib ako ilang araw pa sa ginataang papaya. Kung may malunggay nga ay mas masarap. Kaso ay wala.
Paano tayo lulusot?
Andito. Andyan. <laughs>
<laughs> Ay, nakikita ko na ito dun sa mesa, ano, post ko.
Ay, okay na.
Tama na ba isang piraso niyan? Madami na yan?
Ang laki.
Ha?
Laki. Yeah.
Tama na yan?
Wala kasing bunga na yung kanina.
Kulang na lang dito akong magluto eh.
Dito ka na magluto. Dadalhin mo. Ang daming sardinas dyan.
At ayan na nga, nakakuha na kami ng papaya at pagdating nga namin ay hindi pa rin tapos magkayod ng niyog ang aking daddy. At sige, kayod. At dahil ang galing ng best friend ko, hindi niya ipinlay ang video kaya walang video na tinalupan ko ang papaya. At kung inyo nga mapapansin ay medyo malapit ng mahinog ang papaya pero okay lang naman yan. Hindi naman siya hinog na hinog kaya pwede pa rin siyang isama sa gata or igataan. Na masarap pa rin yan, depende sa magluluto. At syempre ako ang magluluto kaya masarap yan. At dahil nga ang kakapal ng gayat ko sa papaya ay naisipan ng best friend ko na agawin na lamang sa akin ang pagbabalat ng papaya dahil baka daw bukas pa ako matapos. At kahit nga nasa iisang barangay lang kami ng aking best friend ay madalang din kami magkita sapagkat naandun siya sa medyo bukid ng part ng aming barangay. At ako naman ay palaging busy kaya hindi ko siya napupuntahan. At syempre siya, Sunday lang siya available. Minsan naman Sunday wala ako.
At
Habang nagagayat ay may kasamang chismisan. Syempre hindi mawawala yan. At tingnan nyo kung gaano ako kaswerte. Dahil may pang-ulam na kami, may kasama pang sili.
Pagdating nga sa bahay ay agad-agad na ako nagsimula ng aking pag-aayos sapagkat ako'y gutom na gutom na at dahil nga sobrang crave ko at nag-i-imagine ko yung gata ng papaya ay piniga ko na dyan ang kakanggata. At habang nagpe-prepare nga ako ng pagluluto ay naalala ko ang aking namayapang kuya dahil siya ay mahilig maggata ng mga gulay-gulay at dahil nga meron kaming dugong Bicolano at Bicolana, mahilig kami sa gata at sa sili at ayun. Minsan hindi mo talaga maiiwasang hindi maisip ang mga mahal mo sa buhay na nawala na, lalo na't may mga bumabalik na alaala, kasama sila at iyon yung mga ginagawa nila. Pero alam ko naman na masaya na siya kung saan man siya naroroon ngayon at alam ko din na ginagabayan niya kami kasama si nanay at si tatay. Minsan lang talaga sa buhay, maiisip mo na mahirap mawalan ng mga mahal sa buhay, lalo na kung malalapit sa'yo. Kaya sabi nga nila, sulitin mo ang oras at araw na buhay ka at kasama mo ang mga mahal mo sa buhay. Ipakita mo na mahal mo sila, ipakita mo na importante sila. Dahil kapag nawala na, wala ka namang magagawa na eh. At ayan, dahil madami akong nilagay na sili sa aking niluluto, ay napakasarap niyan. Masyado siyang maanghang, kaya siguradong masarap ang kain ng aking ni daddy dito. Mahilig pa man din sa sili yon at siguradong ako din, marami akong makakain tapos sasamahan pa ng kape. Ay, ang sarap. Tara, kain tayo!